Hmm. Eto po Congressman, ah, matagal na rin even sa Kamara at sa Senado ay pinag-uusapan itong, ah, agricultural product smuggling. Ah, sa tingin niyo bakit kaya hanggang sa ngayon hindi pa rin ito matigil-tigil? Ah, tingin niyo meron ba talagang kumbaga parang, ah ano bang tawag dito? <chuckles> Para hindi ano, ay dun sa, ah, kartel o kaya merong, ah, nagmamando mula sa Malacañang, ah, Congressman?
Isa lang ang kasagutan ko dyan, Raymond, actually. Yung pong ating uh, Republic Act uh, uh, ten eight forty-five, yung pong Anti-Agriculture Smuggling Law, uh, nung nakaraang Kongreso, ang ating party list din po ang principal author no, no?
Mm.
But unfortunately, hindi po natin nasama yung pong isang pinaka-importanteng dapat isama po dyan. Ano po yun? Yung mga kasabwat po sa pamahalaan.
Mm.
No? Dapat, ito pong mga kasabwat sa pamahalaan, dapat po ito ay talagang maparusahan. No? Hindi lang po dapat ma- ito maisama, dapat po ito masampulan. No? Actually, ito po ang pinaka-problema. Ang dami po nating kasong ipina-file, ang daming kasong inihahain, pagdating sa dulo, nadidismiss po. No? Bakit po nadidismiss?
Mm.
Kasi meron po mga kasabwat sa gobyerno. Hindi lang po yon. Hindi naman po pwedeng magkaroon ng smuggling kung wala ka pong kasabwat. Hindi po pwedeng, kumbaga it takes two to tango. Hindi po pwedeng gusto po ng isang tao mag-smuggle tapos wala po siyang uh, kasabwat sa loob.
Exactly, oo.
Imposible po mangyari yon. So ang pinaka-importante po dito sa ngayon ay ito pong kasabwat sa gobyerno ay naisama po natin na. At hindi lang po yan, dapat po ito masampulan.
Hmm.
Kung ako nga masusunod, uh, Raymond, gusto ko, dalhin na lang sa Luneta at barilin na lang eh.
<chuckles> Para si Rizal. Sa Bureau of Customs na nga lang.
Hello, Raymond.
Oh, hello.
Wala.
Paano makakalusot yung mga smugglers, like yung mga kunwari ay mga consignee, ah, na peke, mga bogus, kung walang kasabwat dun sa loob ng Bureau of Customs at nakakalusot yung mga gano'ng mga modus, ah, Congressman?
Raymond. Ah, yun, gagaya ng sabi ko, Raymond, medyo nawala lang, Raymond, no, yung uh, huling tinanong mo, no?
Go ahead, oo.
Pero ang pagkaintindi ko, tinatanong niyo sa, yung sinasabi niyo sa custom, yes, tama po kayo.
Yes.
Ngayon po, dito po sa atin pong naipasa ng uh, bagong uh, anti-agri-fishery na, na batas, no? Uh, ito po ay kasabay na dito yung mga kasabwat po sa ating gobyerno, sa ating pamahalaan. No?
Mm.
Mapaparusahan na po sila dito uh, ng uh, uh, reclusion per twenty years actually, and then uh, uh, makukonsider po na economic sabotage, and and ito pong uh, ito pong mga kasabwat sa gobyerno perpetually madi-disqualify na po ito sa pagpasok sa gobyerno at sa pagtatakbo po, no, uh, sa pamahalaan.
Mm.
So dito po sa ating bagong ipinasa, eh kasama na po ito, no? Ito po yung pinaka-importante talaga diyan, no? Yung pong kasabwat sa gobyerno. Pag nag, nawala kasi yung kasabwat sa gobyerno, yung pong sinasabi nating cartel, price manipulators, yung hoarder, susunod na pong mawawala yan.
Hmm.
Kasi hindi naman po pwedeng magkaroon ng uh, price manipulators, hoarder, smuggler kung wala pong kasabwat sa gobyerno, no? Dapat dalawa po kayo. It takes two to tango, eh, no? So, pag nawala po yung kasabwat na yan, automatic mawawala po lahat ito.
Opo.